So guys, uh, doon na nagdiin yung trabaho ko dito sa kusina ng amo ko ngayon. Yung inayos ko yung ano, yung yung pinamili ng amo ko na good for one month. Tsaka nalinis na rin ang buong kusina. Nahugasan ko na rin yung pinagkainan nila. Pinagsabay ko kasi yung pag ano ko ng kanilang lunch. So ito, tour ko kayo sa aking kusina. Kung malinis na ba, hindi. So ayan guys, naayos ko na rin yung nasa sa ano lahat, sa ref lahat. Ayan. So, uh, ayan guys. Malinis na rin ito. Akin na lang, akin din hinugasan ng Clorox kasi pag hindi mo hinugasan araw-araw yan ng Clorox, so maputi yan, so iitim yan. Kaya ayaw kong masira ito hanggang pag-uwi ko kasi akong may bili niyan. Pira kong binili ko dyan. Ayan, maputi na rin ang ating lababo. Ayan. Nano ko na rin kasi ng Clorox yan. Kasi pag hindi mo binuhusan ng Clorox ito, eh, ano siya, nangingitim siya kasi yung ano, yung ano, yung yung tea, pag dyan binubuhos. Ayan guys, malinis na ating kusina. Kahit iganyan natin, wala tayong nakukuha. Pati yung si Manong dyan, napunasan na rin. Ayan guys. At yung ang ating oven, nga bago itong oven ni Madam, hindi ko masyado ginagamit yan. Masinaw na masinaw. Ayan. Ayan guys. So pagod man ako, pero yung resulta ng trabaho ko is malinis. Parang maganda ang pakiramdam ko. Kahit bukas, hindi ako masyado magpunas-punas. At least ma malinis ito kasi pinunasan ko ng Clorox yan eh. Ayan guys. Malinis yan lahat guys. Wala kang makukuhang dumi dyan. Ayan. So ayan guys. Tapos na rin ako. So, ah, mayroon pa, hindi pa tapos. Kusina lang talaga ang nagawa ko sa simula ng ano, alas dose. Ayan guys. Paupo-upo muna. O, diba? Yung pati yung carpet ko, masinaw na masinaw ang aking carpet. Ayan. So, ayun guys, pagod na pagod ako. Magpahinga ng kunti kasi yung may lalabhan pa ako. Yung, yung kwarto ng amo ko, hindi ko pa naayos. So, uh, ito, bye-bye! At uh, don't forget to subscribe my YouTube channel and comment and share and like. Mga kabibi loves ko, please support my YouTube channel. Bye-bye!